Ayan guys, medyo kain tayo. Very good ngayon si ano. Ano, may kalukuhan din yan. Tingnan mo sabi kanina. Nakatikim daw ng ano, kailangan daw may sabaw.
Basic niya.
Ito, uti naman nagagalit siya. Kasabi niya lang kanina eh. Ano? Ano ba to? Sinigang sa
Sinigang.
Yan, kadami okra, di ba? Ito yung tig-isa raw kami yung kanya. Yung malaki ano to. Sa akin medyo
Pareho lang yan, pareho lang.
Isa pa lang yung ano nito. Ayan, pareho lang daw to. Ayan, very good siya ngayon. Ayan, kung pinirito niya, baka masunog kasi. Ayan. Ayan, may okra. So, ayan. Kain. Lunch tayo, guys. Ayan. Bumawi yan. Saan yung patis? Ba't walang sili?
May sili yan.
No?
Lagyan ko na yun ng sili.
Saan sili?
Anghang-anghang na naman.
Amanghang. Sabaw. Ay, higop na sabaw. Maasim. Tara, kain na po. Kain. Bawi-bawi din pag may time.